Anong kinabibisihan mo dyan?
Tignan mo. O yung red, di ba?
Mm-hmm.
Yun yung tubig na may Vitamin Pro. Pero pag, kapag hapon na, tubig na lang. Plain water na lang. Umaga lang yun. Umaga hanggang sa magpakain ka ng hapon.
Anong pinakamabisang oras para magpakain ng hapon?
Hapon?
Yes.
Sa hapon, uh, alas kwatro hanggang alas singko o alas singko. Ayan. Kasi pag alas tres, masyado pang maaga-aga pa yun. Hindi pa ganong uh, maganda magpakain kasi pagdating ng alas singko, yung manok mo medyo parang nagugutom na naman. So maganda alas kwatro o alas singko. Sa umaga, automatic, alas sais hanggang alas siyete. six to seven, mga ganon. Kapag uh, hapon, four to five. Yan ang ideal. Para sa akin. Para sa akin. Sa iba, hindi ko alam. Kayo mga kaibigan, kung kayo ay mag-aasa, <laughs> ano ba yung ideal na magpakain ng umaga at hapon? No? Pa-comment naman sa baba. Para naman may idea rin kami kung kung ano yung oras ng pagpapakain nyo. Baka may, makakuha kami ng tip, di ba? Well, dito tayo banda. Nagpapalit muna akong tubig bago magpakain. Kasi, mas maganda yun kasi yung, minsan pag nga nauuna yung pakain ko, mabilis siyang kumain, uminom, kapag tapos kumain, uminom sila ng tubig, hindi ko napapalitan yung tubig. Kaya ginagawa ko, papalitan ko muna yung tubig. Diba? Mas maganda yun, di ba? Mas maganda, unahin mo muna yung tubig bago pakain. Sama ka ng sama.
Takot naman sa duldul.
Bagay, wala naman siyang ibang pupuntahan.
<laughs>
Diyan lang naman siya. Tapos yung ganito, yan, dinidilig ko lang sa lupa yan. Yung kung saan yung parting dry, doon ko ibabasa. Pero huwag kakalimutan, ang mga tubig, tinataob bago mag uh, humapon yung mga alaga. O kaya pag uh, nakahapon na. Kailangan itaob. Yung mga palaka, no? Ginagawa yung resort.
Walk in lang eh.
Oo.
Si Bradley masungit.
Ginagawang jacuzzi.
Bradley. Pamangan ng
Kapag hapon, nagbabawas na ako ng konti, hindi ko na pinupuno. Ayan.
crocodile. Eh, crocodile love love.
Mag-ano sila, tataba sila ng todo pag parehong puno eh.
Depende pa rin sa pangangatawan kung payat. Kung di kaya ng bawas ng konti sa puno, puno na bibigay ko. Pero itong mga to, malalaki katawan nito.
Bakit dalawa yung kainan ni Bradley?
Kinain niya yung kanin na tira ni Judge.
Okay.
Kain na ni Kobe to. <laughs> Kobe!
<laughs>
Wala na si Kobe. Ito, kain na ni Kobe to. Sino kaya magmamana dito sa kainan ni Kobe?
Uma
Iminana ni Kobe to kay Kevin.
Logo.
Oh, taba, ewan ko, tabalo. Sino magmamana nito?
Kung sino ang ano, kung sino ang magbibigay ng pusa, kulay orange sana.
Mamimili ka pa ng kulay, ah.
Ayaw ni Judge ng may kulay. Para kanino yan?
Oh, Rudy. Ganyan karami kasi si Rudy medyo ordinary ang katawan.
Rudy. Nagbibinata.
Kailangan nagbibinata. Ganda, oh. Di ba? <laughs> Sabi nila lahat ng mga manok ko pangit. Oh, yan, oh.
Eh di wow.
At least merong isang oh, di ganong pangit.
Hindi gano. Kawawa naman ni Rudy.
<laughs> Ah, Rudy. Ito na. Oh, tignan mo. Mahab.
Ruby.
Yan. Parang ano na yan, parang katandangan. Ang haba ng mga paa. Ito talagang ano na to, isa to.
Matanda na.
O yun, favorite.
Judge! Ay, nako.
Meron siyang inuman sa bahay.
Judge, meron ka naman sa bahay, Judge. Sige na, sa bahay ka na.
Alam nyo, alas kwatro pa lang, no? Alas kwatro, as in alas kwatro pa lang. Napaka, parang akala mo six o'clock, no? Kasi, ulan yan sigurado. Kaya ako'y nagmamadali, no? Baka ako'y maabutan ng ulan.
Actually, umaambon na.
Oo, maambon na yan, oh.
Ayan o.
Yan. Kapag ganyang ambon, regular pa rin ang pakain, hindi pa rin grains kasi ambon pa lang yan.
Ambon pa lang.
Hmm. Okay ni. George! Papa Georgie!
Bibi, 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 bibi. Hindi ba bumababa si Barbie? Bala mo naglilimlim ya?
Ay, naglilimlim na.
Hala ka. Oh my goodness.
Papa Georgie.
Georgie is alone na naman kasi si Barbie is naglilimlim. Silipin ko nga si Barbie. O, hindi ako papasok. Ngayon si Barbie. Kaditak ng itlog, anim?
Sampu siguro.
Okay.
O, eto. Ang aming mga sisiw.
Ng mga survival ng cat attack.
Hmm. Natake ng pusa. Hmm.
Hindi mo naman pwedeng ma... Mayroon pa silang tira eh.
Mm-mm.
Si Lady Blue.
Ito inumin nila.
Pagpagan mo na lang. Ne.
Ano to? Vetracin. <laughs> Vetracin. Para kasi di ba? Mer nang nakaraang nakaraang video, merong Vetracin, bumili ako para sa inyong uh, uh, video. Ngayon, siyempre, papainom ko, di ba? Oh. Ibang sisiw nga naman mula noon, bi, bini, ano, binibetracin eh. Oh. Yan.
Yun na. Lady Blue, mga na kayo.
Si Lady Blue, hindi siya malaking inahin.
Mm-mm.
Medium lang siya, medium size.
Ano siya, napa-triangle niya talaga na.
Mm. Yan, tatlo na lang, tatlo na lang ang kanyang mga anak. Isa ang lalaki, ayun oh.
Malatiktik lo.
Ay, ayun, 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 nasa gitna. Ayun, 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 nasa, yan.
Nasa...
Yung dalawa, hindi ko, di, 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 di pa ako sure. Kasi abuhin eh.
Mm-mm.
Baka sakali yun, yun, nasa harap na yan eh. Nakaharap na yan eh, lalaki.
Malay mo, lalaki ya pala na.
Hmm.
Anong kinalaka ka? Ano nito? Kinabibisihan niya.
Ano, ah, uh, insekto.
Ah, okay. May nakain siya.
May dala, may dala siyang insekto.
O sige, baka umulan lalo. Saan ka pa niyan? Doon kaila ano?
Hmm.
Kaila Otlum?
Oo. Tara, tingnan natin. Si Tikbalang at si Otlum.
Tinakpan si Tikbalang tsaka si Otlum.
So, ladies and gentlemen, yun na. Maglalagay ako ng tubig. Kasi nga, dahil yung vitamin C, tatanggalin ko na. Ito. Diba dyan?
Yes.
Vitamins. Vitamin Pro. Kapag hapon na, tubig na lang. Ito to. Mm. Yan o. Yan o. Gusto nila.
Uunahan pa. Magsawa na siguro ang kanilang baby food.
Oo, kahit di naman masasawa sa laging niya ng pagkain eh. Hindi mo nadadamihan.
Mm-mm.
Kasi, mahirap na.
Hindi sila kumakain ng bayabas na eh. Hindi niya alam na eh.
Hindi pa niya alam yan. Oh.
Uy. Saan siya sisilong niyan?
Ah, sumus- Hindi ka ba nakikita sa kanya?
Mm-mm. Oo, nakikita na ko. Pati yung henny na black. Nakikita na ko.
Mm. Kaso, wala na. Sinuli na natin yun eh.
Oo.
Hindi naman sa atin yun eh.
Yes.
Hiram lang yan.
Hiram.
At sad to say, nangitlog ang aming pinaglahi na henny, eight eggs.
Yes.
Sad to say, walang kahit isa fertile.
Look.
Ginawa ko, sinuli ko na lang lahat. Kasi, ano, next breeding season na.
Oo. Ma-stress lang sila dito.
O, na, tsaka ano, talagang wala, wala na.
Hindi na pwede. Off-season eh.
Oo.
Although pe-, pwedeng, pwedeng ano, pwede kang magpalahi ngayon, pero dapat may facility ka na maganda, yung mga sisiw mo hindi mababasa, tsaka maganda yung lugar mo. No? Talagang protected.
Hindi, hindi uubra sa, hindi uubra sa atin.
O, protected sa elements. Well, magandang hapon sa inyo lahat na nakahabol kami sa ulan at naunahan namin ang ulan. Pero although yan ah, mga patak-patak na. Hanggang susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panunood.
Paalam. Kaya cute talaga niya itong bago nating pet na to.
Paalam! Si S C. Pangalan niya S C.
Santa Claus.
S C. Santa Claus. Diba, Judge? Muli na ka, Judge.